So dito na naman tayo mga boss sa ating video. So ito Honda Click, papalitan natin ng uh, drain bolt dito sa bandang ilalim mga boss. So dito gumamit tayo ng uh, drain bolt na galing sa Legit Moto mga boss. So legit talaga yung bolt nila mga boss. Dahil yung isang nilagay ko dyan ay walang kasamang washer kaya medyo nag-leak siya. So ito maganda, meron siyang kasamang washer yan. At sigurado tayo na hindi na magli-leak yung ating uh, drain plug dito mga boss sa ilalim. Dito sa paghigpit nito mga boss ay kailangan dahan-dahan lang at pitik-pitik lang mga boss, dahil pag nasobrahan ito ay pwedeng masira yung thread o pwedeng mabiyak yung ilalim na yan. So bukod sa pagpapalit ng drain plug mga boss, ay sa pag-change oil natin gagamit tayo ng R S eight Scooter Ultra fully synthetic mga boss na legit galing sa R S eight mga boss.
eight hundred ba to?
So dito mga boss, yung R S eight, comment down below mga boss kung ano yung experience nyo pagdating dito sa paggamit ng R S eight. Pero pagdating sa mga nagpapagawa sa akin mga boss o nagpapa-change oil, maganda naman yung performance nitong R S eight mga boss dahil kilalang brand din ito pagdating sa mga pyesa at pagdating sa mga langis na kanilang pinoproduce mga boss. So comment down below uh, kung ano yung experience nyo dito.
two fifty yata yan, two eighty.
Siyempre, kailangan ubusin natin lahat ng laman yan mga boss para saktong-sakto yung langis na kailangan doon sa loob ng ating motor. So bali eight hundred milliliters yan mga boss yung kailangan dito sa ating Honda Click. So ito, linisan natin yung ating oil tip bago natin ibalik yan para walang mga dumi na pwedeng pumasok doon sa loob. So higpitan na rin natin ang plies para sigurado tayo na mahigpit at hindi yan maglilik mga boss. So yan, okay. Tapos na yung ating project ngayon.